Bawat huling espiritu na sinusubukan hadlangan siya sa paglilingkod sa Diyos. Bawat espiritu ng pagmamataas, bawat espiritu ng relihiyon, bawat espiritu na nagmula sa kanyang nakaraan, bawat espiritu na sinusubukang nakawin ang kanyang pagkatawag. Sa bilang na tatlo ay dapat umalis sa kanya sa pangalan ni Jesus. Isa, dalawa, tatlo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, salamat Jesus.
Hi, ang pangalan ko ay Christine. Ako ay mula sa Massachusetts. At gusto ko lang magpatotoo tungkol sa aking karanasan sa Flourish Conferences. Apat na ang napuntahan ko ngayon, pinakahuli ay pumunta ako sa Flourish Dallas, at ako ay nakaranas ng napakalakas na pagpapalaya. Hindi ko nga alam na kailangan ko pa pala paglaya, pero umaasa lang ako, nagtitiwala na ang Diyos ay kikilos kung paano niya gustong kumilos. At sumuko na lang ako sa Diyos, at hinayaan siyang gawin ang kailangan niyang gawin. Wala na akong pakialam kung ano ang itsura nito, at ako'y nakaranas ng paglayang napakamakapangyarihan. At nagpahayag si Apostol na masira ang relihiyon at pagmamataas sa buhay ko. Sinira niya ang mga salitang sumpa na sinabi sa akin at pinutol niya ang ugnayan ko sa aking nakaraan. At mula noon ay napansin ko ang malaking pagbabago at kaibahan sa aking buhay, kung saan ang mga relihiyosong kaisipan na meron ako ay ganap na tumigil. Dahil kung minsan ako ay nag-iisip na kailangan kong maayos na makapagsalita at tamang salita ang aking sasabihin, ngunit lahat ng mga bagay na ito ay kasinungalingan pala. Meron din parang may pumipigil sa akin na makapunta dito ng personal, and gusto kong magtago at hindi makita, at gustong laging nasa likod ng eksena na walang makakapansin. Ayaw kong gamitin ang boses ko. Mas madaling magpatotoo sa bahay mag-isa kumpara sa mga sitwasyong ganito. Kaya naman lahat ng iyon ay wala na, at malaya na ako ngayon. At aleluya, malaya na sa pagmamataas at mga boses ng relihiyon.